Kampiyon. Magandang araw nga pala, mga idol. Meron po ako ituturo sa inyo kung paano po ba tayo maglagay ng end screen po sa ating mga video. Ito, panoorin niyo po, sundan niyo lang po lamang ako. Punta po tayo sa ating Google Chrome. Wait lang. Yan. Search po natin www dot YouTube. Ayan o. Okay na yan. www.youtube.com. Search po natin. Walang signal. Make sure po na naka-desktop kayo. Ito, tingnan nyo. Ayan, pag di siya naka-desktop, ganyan mukha niya. Pero pag naka-desktop siya, yan ang mangyayari niyan. Walang signal ulit. Puntahan po natin yung ating account, YouTube account dito. Yan. Punta po tayo sa YouTube Studio. Yan. Yan. Dito puntahan po natin yung may pangatlong icon na yan, oh. Okay muna. Hindi ah. <laughs> Ayan. Example. Example. Puntahan po natin yung gusto nating video na lagyan ng end screen. Halimbawa, ito. Dito. Yan. Pindutin natin. Ito, may nakita kayong pangalang end screen. Pindutin natin. Yan. Tapos, magpili kayo dyan kung ano bang gusto nyo. Eh, ito ang gusto ko, ito. Yan. Yan. Pindutin natin ito. Isa. At saka ilagay natin ang cards niya sa dulo. Yan. Ito, pindutin natin ulit para magkasabay silang dalawa, lalabas. Yan. Saka save. Save. Ganun lang yan, mga idol.
Okay, back na natin. Okay, back. Tagal. Ito na lang. Ito na lang. Ayan, punta tayo sa ating YouTube Studio. Ayan. Punta natin yung ating account. Saka panoorin natin yung video na nilagyan natin ng end screen. Ayan. Saan na ba yun? Ito siya mga idol, oh. Pindutin natin. Ayan. Hintayin na natin matapos yung ads na yan mga idol.
Nourishing healthier tomorrows starts today. Wyeth Nutrition.
Okay. Yan ang mga idol. Medyo forward lang natin para mas mabilis. Ayan. Diyan yan. Oh, ayan ang mga idol. Nakita nyo, mayroon ng end screen. Ayan. Mayroong subscribe. Saka merong videos. Salamat sa panonood mga idol.